Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa wall. <laughs> Sa kwarto lang. <laughs> So pag-uusapan natin ngayon yung isa sa comment sa isa sa kaibigan natin sa ating comment section na si Titus o Titus Raven. So yung comment niya ay pagkahaba-haba kaya nakuha yung attention ho natin at yun ang binasa ko nga po eh nakakalungkot ho para sa kanila ay yung ganitong sitwasyon base dito sa kanyang kinoment, no? Nung sinulat ko yung comment niya sa isang papel, eh halos mapuno po yung papel natin sa haba ho ng comment niya. Kaya nakuha po yung attention ko para pag-usapan yung comment niya na to, at the same time magbigay ng kaunting opinion regarding dito sa sitwasyon nila, sa mangyayari ho sa kanila, kung legit o hindi ba ito legit itong sinulat niyang comment dito sa ating comment section. So ganito po kadami, kahaba yung kanyang comment. <laughs> Isang buong papel, yan oh, puno talaga. At yun, para makita nyo rin, mabasa nyo rin, ilalagay ho natin dito sa ating screen yung kanyang comment regarding dito sa mangyayari sa kanila. Okay. So kunin na natin yung ating mahiwagang salamin para mabasa natin ng maayos yung kanyang komento. Babasahin ko po sa inyo. <coughs> Excuse. Ito yung kanyang sinabi. Sa amin sa 4ID Infantry Camp Evangelista, Cagayan de Oro City, maraming mga bahay ng mga retirees at mga sundalo ang pinagiba ng gobyerno. At wala ni program ng relocation ang 4ID Army, excuse, in Cagayan de Oro City government na nag-asikaso ng relocation. So ayun, yung kalahati sa mga comment niya. So ibig sabihin, pinagiba, giniba na ho talaga yung mga kabahayan na to ng mga retirees at mga sundalo. Tapos dito sa baba, yung isang sinabi niya, at wala ni program na relocation ang 4ID Army and Cagayan de Oro City Government nag-asikaso. Ibig sabihin, walang nag-asikaso, no? Sa gobyerno ng Cagayan de Oro at saka 4ID Army para sa kanilang relocation. So yun yung pagkakaintindi ko dito sa ano, kasi ito yung sinabi niya ng relocation ng 4ID ang gobyerno at Maraming mga bahay ng mga retirees at mga sundalo ang pinagiba ng gobyerno at wala ni program ng relocation ang 4ID Army and Cagayan de Oro City Government na nag-asikaso ng relocation. So yun po yung comment niya. So kalahati pa lang po ito ng comment niya. So yun, nakakalungkot na giniba na. Yung kasi pinagiba eh. Ibig sabihin, giniba na ho ito para po sa kanila. So ituloy na ho natin. Nagpunta ang mga lideres at politiko para sumangguni kay PBBM na nasa CDO hinggil sa ididemolish na 1,000 na mga kabahayan. So dito naman sinasabi niyang ididemolish na 1,000 pabayan, pero dito sa taas sinabi niyang pinagiba na. No? Pinagiba ng gobyerno. Ibig sabihin, giniba na. Pero pagdating dito, nagpunta ang mga lideres at politiko para sumangguni kay PBBM na nasa CDO hinggil sa ididemolish na 1,000 ng mga kabahayan. So yun, dito man sinasabi niyang ididemolish pa lang. So ibig sabihin, pumasyal siguro si PBBM sa probinsya ng Cagayan at nagpunta yung kanilang mga leader para isangguni yung problema nila regarding sa pagdidemolish ng kanilang mga bahay na nakatayo sa loob mismo ng kampo ng sundalo o mga pulis ba ito? Okay? Pero sabi niya kasi sundalo. So assuming ako na kampo ng mga sundalo ito. At yun, tuloy na natin. 1,000 ng mga kabahayan. So, sumangguni kay PBBM na nasa CDO. Nagpunta ang mga lideres at politiko para sumangguni kay PBBM na nasa CDO hinggil sa ididemolish na 1,000 na mga kabahayan. Nakakalungkot talaga na walang reaksyon o nagsabi ng command ang Pangulo para solusyonan ang problema namin na i-demolish na ang kabahayan. So yun po yung comment ni Sir Ma'am Titus o Titus Reven. Okay, so yun yung nakakalungkot na komento niya. Magbibigay lang ho tayo ng konting opinion regarding dito sa comment niya. At yun lang. Yung first opinion na natin dito, no? At masasabi, para sa akin nakakalungkot po talaga, no? Para po sa inyo. Kasi unang-una, para sa akin, isa po kayong mga heroes ng bansa po natin ng Pilipinas. Dahil kayo po'y kinatawan o ng Pilipinas, ang bansa po natin, para protektahan, alagaan ang seguridad ng bansa po natin. Pero Nakakalungkot na malaman na kayo mismo na maituturing ho nating heroes ng bansa, eh, ganito yung inyo pong daranasin o magiging sitwasyon na basta na lang po kayong ide-demolish dyan sa pinagkakatayo ng mga kabahayan po ninyo na wala man lang kayong relokasyon. Ayun po yung nakakalungkot na katotohanan na nangyayari sa mga kababayan ho natin na parang awkward din para sa akin na kayo pa mismo na mga dating kawani ng gobyerno eh sasapitin o dadanasin o mararanasan yung ganitong sitwasyon sa inyo pong buhay. Okay, so yun po yung isa kasi sa akin dapat magkaroon kayo ng pabahay dahil hindi naman ho kayo mga hayop, no? Na basta na lang paalisin doon sa tinitira ninyo and then bahala na kayo sa buhay ninyo, wawasakin yung mga bahay ninyo at bahala na kayo kung saan kayo pupunta, kung saan kayo titira. Kasi alam ko meron tayong batas na dapat sa mga dinidemolish o maapektuhan na proyekto ng gobyerno, dapat meron mapapaglipatan ho sa inyo na pabahay. Yun po yung pagkakaalam ko. Ngayon, kung ito po yung nangyayari sa inyo, nakakalungkot po talaga. Yun po yung isa sa aking opinion. Kasi meron ng mga programa din ng gobyerno natin na meron ng pabahay para sa mga sundalo at meron ng pabahay ang gobyerno natin para doon sa mga informal settler. So yun ho yung parang awkward, no? Dahil kayo nga mismo, mga sundalo, mga dating kawani ng gobyerno, eh, sasapitin yung ganitong sitwasyon. The more ano pa doon sa mga ordinaryong tao. Di ba? Yun nakakalungkot na marinig at malaman sa inyo na ito po yung mangyayari po sa lugar ho ninyo, lalong-lalo po sa inyong mga pamilya. At imagine nyo, isang 1,000 bahay po ito. So kung apat na tao na lang sa isang bahay, di ba? Ilang individual ho kayo, bali nasa 4,000 individual ka. Ano pong karami yung para ganun na lang ho ang gawin ho sa inyo. At yun, masasabi ko rin lang, siguro makipagdialogo kayo, makipag-usap po kayo, kumuha kayo ng legal advice sa mas higit na nakakaalam para na sa ganun mabigyan kayo ng magandang idea kung ano po yung gagawin ho ninyo. Lumapit po kayo sa kung sino sa akala po ninyo, sa pagkakaalam mo ninyo, eh, makakatulong po sa inyo. Siyempre, dapat po magkaisa ho kayo, wag ho yung parang magbidahan, no? At dapat nagkakasundo kayo, isa ho yung magiging opinion at pananaw ho ninyo para na sa ganon na dapat magkaroon ho kayo ng relocation o pabahay bago kayo i-demolish sa tinitirhan po ninyo ngayon. Hiling ko lang, Para po sa inyo na sana kung mapapanood po ninyo ito, ma'am sir, itong video ko po na ito na ginawa dito sa komento ninyo, eh, mag-comment na lang ho kayo na sana maganda na yung komento ninyo, hindi na ho nakakalungkot para sa inyo, na nasolusyonan yung problema ho ninyo sa pagdedemolish sa mga kabahayan po ninyo, na magkakaroon ho kayo ng relocation site o bibigyan na kayo ng pabahay ng gobyerno. Sana mangyari yon, no? Na hindi lang basta kayo pinaalis o dinemolish sa tinitirhan ho ninyo. Magkaroon kayo ng ano. At siyempre yun, ang pinaka the best, gumawa ko kayo ng paraan, maghanap po kayo ng mga taong higit na makakatulong ho sa inyo sa mga legal action na gagawin ho ninyo. Kasi kung nakatira kayo dyan sa lugar ninyo, hindi naman ho basta-bastang i-demolish na lang kayo. Dapat talaga meron ho kayong mapapaglipatan o relocation site kasi siyempre parang paglabag na ito sa karapatang pantao ng bayan po natin. Okay, so yun, ma'am, sana, ma'am or sir, sana na-uplift ko po kayo regarding po dito sa sulat po ninyo, nabigyan ko kayo ng konting tawag dito, pampalakas ng loob o pampa-good vibes sa mangyayari sa inyo dito sa pagdedemolish sa mga kabahayan ho ninyo. At yun, pinaka the best, magkaisa ho kayo, maging isa yung gusto ninyo na magkaroon ho ng pabahay o relocation site para po sa inyo. Kasi kung mag-iiba-iba ho kayo, medyo mahirap po yun para din ho sa inyo. So, yun siguro isa din na sa nakikita ko dito sa problem kaya wala kayong relocation site na pabahay ng gobyerno kasi baka wala hong pabahay ng gobyerno na nakatayo o itinayo sa lugar po ninyo. So, yun yung isang problema din. Kaya hindi kayo siguro na-relocate. Pero siyempre dapat sana bago kayo ni-relocate, eh, nagpatayo muna ho sila ng relocation site o pabahay para sa mga katulad ninyong mga retirees ng mga sundalo, eh, pagka-demolish sa bahay ninyo, kung anumang proyektong gagawin ng gobyerno dyan sa tinatayo ng mga bahay ninyo, meron nung mapapaglipatan ho ninyo. Kasi nga siyempre, hindi ho tayo mga hayop na basta na lang palalayasin o wawasakin yung mga bahay natin. Para sa akin, opinion ko lang, eh, paglabag na ho ito sa karapatang pantao. At siyempre ako rin, sila mismo na nagpapatupad noon, ng mga namumuno sa gagawing demolition sa inyo, kung sa kanila mangyari yun, no? Sa kung babalik na rin natin yon, yung sitwasyon ninyo sa kanila mangyayari, 100% hindi ho sila papayag na ganun-ganun na lang yung gagawin sa kanila. Siyempre, magde-demand din po sila ng relocation site. So, hiling ko lang, maging maayos yung pakikipag-usap ninyo at gagawin ng gobyerno para ho sa inyo para Everybody's happy po, ika nga, di po ba? So, yun. Ang video ho natin sa ngayon, sana na-uplift ko kayo ng konti at nabigyan ko kayo ng konti kong opinion regarding dito sa mangyayari po sa inyo. At dalangin ko na sana maging maayos po ang lahat para po sa inyo. At kung mapanood ninyo itong video na to sa susunod, ilagay nyo na, mag-comment na kayo na naging okay na po yung nangyari po sa inyo, nagkaroon na po kayo ng relocation. Okay po, so yun. Maraming maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po ito. Salamat po sa inyong lahat. At syempre, maglalambing lang po ko sa inyo. Halimbawa pong kapag ka na dumaan yung mga video natin na to sa inyo pong mga wall, kung maaari po sana paki-subscribe na lang ninyo para mas marami tayong pang magawang mga pabahay na content sa ating YouTube channel kasi para na sa ganun at maraming makaalam sa programa ng gobyerno regarding sa mga pabahay. At syempre, paki-share para malaman ho nila, maraming makaalam na mga kababayan natin sa proyekto ng gobyerno ng mga pabahay. So maraming klaseng pabahay. May pabahay ng sa LGU lang mismo na nagtatayo, may pabahay para sa national. Ito po yung under ng NHA, National Housing Authority. Tapos meron pa ngayon bagong inilunsad yung under DHSUD naman, yung ano bang ibig sabihin, Development, Settlement, Human, basta ganun, <laughs> something na ganun yung ibig sabihin ng DHSUD. Ito po yung isang ahensya ng gobyerno na mamamahala naman sa bagong pabahay ngayon ng gobyerno na high-rise building. Okay, so yun. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Go na po tayo.